Lalaki, natagpuang patay sa loob ng makina ng eroplano. Narito ang NEWSCOOP.
Natagpuang patay ang isang lalaki sa loob ng makina ng isang Delta plane sa Salt Lake, Utah. Nangyari ang insidente sa Salt Lake City International Airport. Kinilala naman ng otoridad si Kyler Effinger, isang 30 anyos. Sa kuha ng CCTV sa nasabing lugar, saglit niyang nakausap ang isang empleyado sa paliparan bago kumaripas ng takbo papunta sa isang boarding gate at pinilit itong binubuksan. Nang hindi mabuksan, itinuon nito ang inis sa salamin at hinampas ang bintana gamit ang kanyang sapatos. Sa ibang anggulo naman ng kamera, sinipa nito ang emergency exit door at patakbong bumababa ng hagdan. Namataan na lang si Effinger na nasa airfield na at tila sasalubungin ang pa-take off na eroplano. Ayon sa otoridad, nakaschedule ang flight ni Effinger mula Utah patungong Denver, Colorado para bisitahin ang kanyang lolo. Pero naiwan ito ng eroplano matapos malate sa kanyang flight. Sa kagustuhan niyang makita ang kanyang lolong may sakit, tinangka niyang akyatin ang eroplano pero hinigop ito ng engine ng aircraft. Agad namang rumesponde ang rescuer sa lugar para mailigtas ang biktima pero idineklara itong dead on the spot. Ayon sa pamilya ni Kyler, nakaranas umano ito ng mental health episode matapos mamiss ang kanyang flight. Sa ngayon, inaalam pa ang eksaktong dahilan ng kanyang kamatayan.